Eh yun nga po ang problema na marami mga tao dyan ang dumudulog sa ating pamahalaang bayan pero parang wala namang mga aksyon.
Nababahala na si dating Taytay Mayor Joric Gacula sa napapabalitang talamak na ilegal na bentahan ng lupa sa kanyang bayan. Ito ang naging pahayag ni Gacula sa pagharap nito sa Kapihan sa Metro East Media Forum na inorganisa ng Pamamarisan Rizal Press Corps. Ayon kay Gacula, ang ekta-ektaryang lupain ay pagmamay-ari ng mga pamilyang matagal ng taga-Taytay. Pero pinasok na umano ito ng mga grupo at individual na may ipinapakitang ilegal na mga dokumento.
Ngayon, meron pong mga pumasok dyan na mga kung ano-anong mga pinakikitang dokumento. Yung iba po mga nagagasgas pa ang pangalan ng ating mga pangulo, mga dating pangulo. Sila daw po ay mga ganun. Meron din po mga nagpapanggap na mga katutubo. So marami silang mga dokumento, mga Spanish title po ang karamihan.
Sinabi rin ng dating mayor na matapos umano mag-okupa ng mga sinamsam na lupa, maghahanap naman ng mga ito ng mga interesadong bibili at pagkatapos ay maghahanap na ng mga miyembro ng mga asosasyon. Idinagdag pa ng dating punong bayan na ang singilan umano para mabahagian ng lupa ay aabot sa dalawampu hanggang tatlumpung libong piso.
Sila po ay nag-occupy doon at uh, ang mga members nila ay nire-recruit nila, humihingi sila ng pera, minsan thirty thousand, twenty thousand. At ang ipinapangako nila ay ayun nga, mababahagian ng lupa. So ito naman mga tao na to, eh, binibigyan nila ng pagkakataon na maglagay ng mga, mga kubo-kubo, eh, mga ganun.
Ayon pa kay Gacula, dahil illegal umano ang pagbabahaging ito, malaking problema ito para sa mga nagbayad kapag gagamitin na ng may-ari ang lupa dahil aasa ang mga ito na nakapangalan sa kanila ang lupang kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Hindi lamang daw ang mga nabiktima ng pekeng pagbebenta ang mamomroblema, kundi pati na rin ang mga landowners dahil pinahihintulutan naman ito ang mga magsasaka na gamitin sa pagtatanim ang lupain at mabahagian rin ng mga agrikultural na mga produkto. Pero hindi ito magiging posible kung mayroong mga nakatirik na illegal settlers.
Kaya lang po, ang nangyayari sa mga tao, naloloko din kasi umaasa po sila na yan lupa na yan ay ipamimigay o bibigyan sila ng kasulatan o magkakaroon sila ng tinatawag na mga, mga titulo. Eh wala naman po nangyayari. So yan po ang malaking problema na kawawa yung mga nabibiktima dyan. At the same time, kawawa naman yung mga landowner sa Taytay. Yung mga landowner po, eh, mababait naman. Sabi nila, sige kung sasakahan ninyo, yung mga magsasaka, okay lang. Sige, magsaka kayo. I'm sure binabahagian din yan. May mga partihan yan eh. Kapag nakakuha ng limampung kabang bigas, maaaring kalahati o dalawampu, ibibigay doon sa may-ari ng lupa. Pero ngayon oy, binabahayan na eh.
Eh pag binahayan na, edi kukunin na yung lupa ng may lupa. Pagdating ng summer, pinagsasakahan. Pag ganitong tag-ulan, pinangingisdaan naman. So ngayon, wala na rin papangisdaan dahil may nakatirik na na bahay. Pagkatapos, ang masakit dyan, itong mga tao na akala nila, eh kanila na yan, gumagastos yan, bibili ng panambak.
Idinagdag pa ni Gacula na wala umanong proteksyon ang mga may-ari ng lupain dahil sa kawalan ng aksyon ng kasalukuyang lokal na pamahalaan.
Eh yan nga po ang problema na marami mga tao dyan ang dumudulog sa ating pamahalaang bayan, pero parang wala namang mga aksyon na nabibigay na poproteksyonan ang ating mga ang mga landowners sa Taytay. So damay na rin yung mga magsasaka dahil yung mga lupa na yan eh, syempre ang una naman pupuntahan niya barangay at saka L G U. So hindi naman po sila nagkulang sa pagre-report sa ating barangay at sa L G U, pero nakakalungkot nga po na dalawang taon mahigit na yan, eh, wala namang nagiging aksyon.
Ang isa pang ikinababahala ng dating punong bayan ay ang prosesong ginagawa ng mga ilegal na naninirahan sa pagtambak dahil para makatipid, pinipili nilang gamitin ang mga basura. Bagay na lalo pang nagpapalala sa sitwasyon dahil lalo umanong nagiging madumi ang lawa ng Laguna.
Minsan nagtitipid sa panambak, ang tinatambak, basura. Eh syempre, basura, hindi mo na bibilhin yan. Matutuwa pa sa iyo yung, <laughs> matutuwa pa sa iyo yung hahakutan mo eh, dahil basura lang sa, kunin mo na yung basura na, yun ang tinatambak. So, anong nangyayari, yung ating Laguna Lake na popollute. Dahil basura ang tinatanggap, tinatambak dun eh. Minsan nakikita ko yung mga toxic pa, minsan may mga umuusok-usok pa.
Ang bayan ng Taytay ay isa sa may akses sa pinakamalaking lawa sa buong bansa, ang Laguna Lake. Kaya naman parte ang bayan sa mga may pananagutang mangalaga ng katubigang ito. Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.